Ang dambuhalang ahas na may ulong kabayo na si Inkanyamba ay naninirahan sa kailaliman ng mga ilog at lawa ng Timog Aprika, isang nilalang na kumakatawan sa kapangyarihan at pabago-bagong likas na ugali ng tubig. Ito ay napakalaking ahas na kumikislap ang mga kaliskis na waring mga diamante sa silaw ng araw. Ang balingligid nitong katawan ay humahaba ng ilang milya sa mga ilog at lawa, at bawat pagkilos nito'y lumilikha ng mga along kumakalat sa ibabaw ng tubig. Subalit ang tunay na lagim ay nasa ulo nito. Ulo ng kabayo na may naglalagablab na mga mata at kiling na dumadaloy na parang rumaragasang talon. Si Inkanyamba ang ginang ng mga katubigan na kayang tumawag ng unos at baha sa simpleng pagpihit lamang ng kanyang katawan. Ang paos at malalim niyang alulong ay umaalingawngaw sa kabundukan, hudyat ng pagdating ng ulan at kaguluhan. Mula sa nagbabagang mata niyang puno ng sinaunang poot ay pumupuslit ang mga kidlat na sumasalpok sa lupa at nagpapaapoy sa mga halaman. Ngunit si Inkanyamba ay hindi lang puwersa ng pagkawasak. Siya rin ang tagapagbantay ng mga natatagong kayamanan. Sinumang mangahas gumambala sa kanyang pahinga o magnakaw ng kanyang yaman ay pinarurusahan ng kamatayan. Tangay ng malalim na tubig ang kanilang bangkay na nagiging pagkain ng mga isda at maiitim na nilalang. Sinamba at kinatakutan siya ng mga Zulu na nagsasagawa ng mga ritual at naghahandog upang pahupain ang kanyang poot at hingin ang kanyang pag-iingat. Naniniwala sila na si Inkanyambay kayang maghatid ng buhay at kamatayan, kasaganahan at pagkawasak, pag-asa at kawalang pag-asa. Sinasabi ng mga mapagduda na maaari itong uri ng dambuhalang palos na hindi pa natutukoy ng agham. Ngunit para sa mga Zulu, si Inkanyamba ay sagisag ng dalisay na kapangyarihan ng kalikasan.